Hello mga ka-tune in! Nagtataka ba kayo sa outfitan ko? Aba, special kasi ang episode na to. Sasabayan ko sa palakasan ang babaeng walang pahinga. Napakasipag mag-aral sa kanyang grad school, work at pati na rin sa workout. Wala na yata siyang time out. At dahil Mother's Day ngayon, aba talaga namang special ang guest ko sa araw na to. At proud na proud ako sa bida ng ating episode. Eh sino pa nga ba ang magandang makatapatan ko? Siyempre, walang iba kundi ang aking Mrs. Mami Cel, aka Mrs. T! Come on down! At dahil sa dami ng request ng fitness vlogs kay Mrs., eto na, isasakatuparan na natin.
Yes! Welcome to our first ever couples fitness vlog! Yun!
Yon! Pero hindi lang basta-basta fitness vlog to ha, dahil ikukwento rin po ni Mrs. ang lahat ng kanyang secrets at pinagdaanan niya sa kanyang fitness journey.
Ah, exclusive yan dito lang sa Tune In Kay Tunying.
Ayan. Kaya halika, samahan kami sa Tapatan with Mrs., ang weight loss journey ng aking asawa. Hindi lang po kami magtatapatan ni Mrs. Magtatapatan din kami ng lakas. <laughs> Bawat tanong, may katumbas na workout routine. Ako magtatanong, siya magwo-workout.
Ha? Dalawa tayo!
O, ganun ba? <laughs> Ako magtatanong, <laughs> si Mrs.
<laughs>
ang magli-lead ng workout natin. Approve?
Approve!
Approve. O, sige. Ready ka na ba? Ready na.
Ready na!
Ako hindi pa.
But first, we have to <laughs> warm up.
<laughs> Warm up.
So, yan. We start with warm up. Siyempre, meron tayong proper way ng pagwa-warm up. Pero bakit ba tayo nagwa-warm up?
Bakit nga ba?
Siyempre, para i-ano muna natin. I-condition ang ating mga muscles, ang ating muscles, <laughs> at saka para maiwasan yung injury.
Pagod na ako eh.
So, dapat talaga lagi tayo mag-warm up.
Tama.
So, ang ating first warm up ay runner stretch.
Sana? O, sige, sige.
Oo, runner stretch.
Susundan lang kita. Tuloy mo lang yan.
Okay. So, first, we do the high plank.
Okay. High plank.
Yan.
Taas.
Yes. At saka kailangan yung ating butt ay hindi siya masyado nakababa or hindi naman sobra-sobrang nakataas. Yan.
Level lang. And then, yung isa nating legs ay we have to stretch it out like this. Yan.
Yan.
Okay? Yes.
Medyo masakit ha.
<laughs> Ay, yung kabila naman. 2. So, we'll do this for 30 seconds.
30 seconds. 28. 30. Tapos na.
30 <laughs> na agad.
Kanina ka pa nagla.
<laughs> Okay.
Kala ko pa yung last day kanina. Eh, ayoko na.
Nasa first warm-up pa lang tayo. Dalawa yung warm-up natin.
Ay, ganun ba? Ang bihira. Alam niyo, kaya sanay na sanay sa mga workout-workout ng misis ko. Hindi niyo natatanong.
<laughs>
Pagod ako dun. Nung dalaga pa yung misis ko, talagang sexy siya.
Siksik.
Anong ka mo nun? Anong weight mo nun?
Ay.
Nung nag-starstruck ka pare,
Ayoko na rin po. This is not really for me. So I've tried so hard na ever since.
na nagma-model-model ka.
<laughs> Mga ano lang ako noon, 50 to 52 kilos lang yun. Dalaga, batang-bata.
Hindi sa naalala ko nung ikinasal tayo eh. Nung niyakap kitang ganun eh, ang luwag eh.
Parang iniinsulto mo na ata ako.
Hindi, ibig sabihin, ang payat mo. Ang payat mo.
Yeah.
Anong timbang mo no nung...
Yun, mga 50 kilos lang ako noon nung kinasal tayo.
Grabe oh. Kaya naman oh. Kaya ako pinakaswerte noong panahon na yun eh.
So, ibig sabihin, hindi ka <laughs> naswerte ngayon.
Hindi, nung panahon na yun, na isip-isip mo yun, napangasawa ko, hindi lang maganda, talino, tapos sexy-sexy pa. Ha? Eh, nung kumbaga, hindi bagong bagay yung workout. Nagwo-workout ka na ba nun?
Oo, matagal na ako nag-workout.
Ah, nakapagod pala yung workout. Sige, tuloy mo lang yan. Nagkukuha. Ano kita?
Okay, number 2, warm up.
Eh.
O, yan. So, hamstring ulit. Active hamstring stretch. So, madaling-madali lang to.
Hamstring.
So, muna tayo, feet apart, and then hold your feet like that.
Aha.
Okay, abot pa. And then, ibababa lang natin ang ating butt like that. Stretch ang hamstring. And then up. 1.
Bye.
Next. 2.
Ba, masakit ah.
Yan. Diba, nararamdaman mo ba sa hamstring mo?
Nahihila nga. Nahihila
3.
yung string ko ah.
5.
Pumuputok yung mga buto ko. <laughs> Oh no!
<laughs> 6. Aba, gusto mo pa, oh. Humihirit pa. Ang lakas, oh. Ayan, oh. <laughs> Whew!
Ah, break muna.
Sarap.
Tapos na tayo mag-stretching.
Ah, ganun ba? <laughs> Kasi pinagbubutihan ko yung stretching eh.
<laughs> So ngayon, magsa-start na tayo sa ating actual couples workout. Ready ka na ba?
Oo, pero dapat intense to ha.
Game!
Dahil intense ang tanungan dito.
Intense to!
Oh, sige.
Yes!
Oh.
Our first workout, lying leg raises and throwdowns.
Paano? Ano gagawin natin?
Ang first workout natin, kailangan ko humiga.
Uh-huh. Yan lang.
Hawag ako dito sa legs mo.
Okay, okay.
And then, you have to throw my legs para sa, yan!
<laughs> Kaya-kaya ko to.
<laughs> Ooh, para sa core to.
<laughs> Woo!
Pa-sides yung bato, pwede din.
Ah, ganun?
Hindi! <laughs> Teka lang.
<laughs>
Hindi mo pag-iiwalin. Pa-side naman na gano'n, pa-side.
Akala ko, okay lang. Eh, hindi mo sinabi. Akala ko.
Para ano yun eh, para sa core to.
Ah, ganun ba? Eh, malay ko na.
Diba? Para mas may...
Ah. Matanong ko lang sa'yo, Be. Ano ba yung pinaka, ika nga, worst na estado ng katawan mo? Tama na. Intense lang, intense.
Kaya-kaya mo yan! Oh! Aray ko, mahuhulog ako.
Ah, pagod na may intense. Pwede ba in fives na lang?
<laughs>
Eh. O, ano yung kinukwento mo?
Umabot ako ng mga 72 to 74 kilos. Ano ako? Obese. Naging obese ako level 1.
Kaya pala lagi kang galit eh.
Yeah.
Naka-obese mode ka.
Yeah, obese mode.
<laughs>
Dahil nga napabayaan ko yung sarili ko, napabayaan sa pantry at kusina. Saka sobrang hirap talaga ng mga time na yun. Pag-akyat lang ng hagdan, as in hinahapo and hinihingal na ako. Tapos na tayo dyan.
Ah, tapos na ba? <laughs> O, ganon. Eh, ano yung mga naiisip na, napansin ko dati nung medyo malusog ka. Hindi, pero huwag kang magtatampo ha. Hindi ko namalayan na lumaki ka ng ganong kalaki.
Kasi syempre, lagi tayong magkasama.
Lagi tayo magkasama. Kaya ako lang napansin nung naalala mo nung nag-guest tayo kay Ate Chris, Ninang.
Ay, oo, grabe. Sobrang taba ko nun. Katakot-takot na bashing ang inabot ko nun.
Oo, nung binash ka, tapos nagsuot ka kasi ng parang kolyar ng ano eh. Ano yun, yung, oo, di sabi ng mga, nakita ko nung kwan, parang binabash ka.
Necklace.
Ang sama naman ng mga tao na to. Tiningnan ko yung picture nung parang before that interview, mga several years ago. Sabi ko, hindi ko mabanggit sa'yo na, eh, ang laki mo nga pala.
Hindi, sobrang laki ko talaga noon. Tsaka, isa din yun, yung pag-guest natin na nun sa Kris TV pa that time. Isa din yun sa mga wake-up call ko kung bakit kailangan ko na mag-lose ng weight. Hindi ko naman tinake negatively yung mga bashers. Dahil una, totoo naman yung sinasabi nila. At saka syempre, ginawa nating inspiration yun para pagsumikapan natin mag-lose again ng weight.
Yun eh sa physical be, no? Pero dun sa kwan, yung psychological aspect nun.
Alam na alam mo yan dahil umiiyak pa ako nun eh. Nakaka-depress talaga kasi syempre nakakawala ng confidence, tapos walang magkasya sa yung mga damit, bukod pa nga dun sa mga binabash ka ng mga tao.
Ako pa naman, pagka tinanong mo ako, okay lang ba to? So, oh, ganda!
Oo, hindi mo pa nga nakikita, okay na eh.
Ganda! So, siyempre, ayoko nga, di ba tayo mga lalaki, mga mister, kung maaari ay huwag tayo magsasalita ng hindi maganda sa asawa natin eh, di ba?
<laughs>
Ano?
Yes, yung hindi nakaka-offend, yung constructive, di ba?
Oo.
Para ma-encourage din na syempre magbawas. At saka biblical naman yan, di ba? Yung mga babae, yung mga asawa, dapat panatilihin nila na maganda ang kanilang itsura and everything, lalo-lalo na syempre yung nasa loob para sa kanilang mga asawa or sa family.
Tama. Sige, mag-workout ka muna dyan, ha?
Hindi, dalawa to couples workout to eh. Dahil nandito na tayo sa ating workout number 2.
Dalawa. Ano?
Second workout, push up, cross high five. Kailangan lang yung ordinary push-up na ginagawa natin. Pero, kailangan natin mag-high five. Yan! Kaya siya couples workout.
Ayun, sige.
So, ready? 3, 2, 1, go. 1.
Ang gaga.
Asan na yung high five ko?
Natatawa ako eh. <laughs> Kasi pagka nagpo-push up ako, walang ka-high five eh. <laughs> Sige. Hindi, may tanong pala ako sa iyo eh. Para lang tayo nagde-date dito. Ba't nga ba lumaki ka? Dati?
Eh, ano lang yan, talagang kapabayaan lang dahil gusto ko lang kumain ng madami. As in, talagang inabuso ko yung sarili ko. Talagang yung gluttony, kasama yan talaga sa mga kasalanan eh.
Pero yung mo, ginagawa ko noon, 2 meals per meal.
2 meals per meal?
Yeah! Meron akong pre-breakfast bago ako mag-breakfast.
Grabe.
Meron akong pre-lunch bago ako mag-lunch. Meron pa akong snack.
Hindi, saka may secret si Mami Sel. Napakahilig sa sweets niyan.
Yeah, as in sobra.
Grabe. So, yun ang mga dapat yung gawin para gusto niyong lumaki.
<laughs> Gusto niyo ba?
2 meals per meal.
2 meals per meal.
<laughs>
Totoo talaga yun. Nag 2 meals per meal ako.
Nanonood lang tayo.
Oo.
Tumitira, ginagawa mo.
Ang combo ko nun, matamis at saka maalat. So, sweets, tapos salty chips, tapos ice cream, chocolate.
Talaga.
Grabe talaga yun.
Oo. Eh, pero ang una mong basher si Daddy.
Ay, oo, grabe yung daddy ko. Dati pa, dalaga pa lang ako, yun na talaga yung basher ko. Sinasabi niya, dahil syempre si mommy, laging payat, laging sexy. Ako talaga, sinasabihan ako ni daddy. At alam mo ba kung anong lagi niyang sinasabi?
Ano?
Ipagpapalit mo daw ako kapag ka tumaba ako.
Ay, hindi ko naman gagawin agad yon.
<laughs> Agad, kung hindi napigilan.
<laughs>
Diba? Pero syempre, ako din naman, sa sarili ko, eh, na-realize ko talaga na sobra-sobra na talaga yung ginawa ko. Tsaka hindi na talaga siya healthy. Ayun o, eh kung ganyan ba naman ka-active yung lifestyle nyo? <laughs>
Kanino mo narinig yung pinakamasakit na salita tungkol sa health mo nun?
Pinakamasakit na salita tungkol sa health ko.
Oo.
Sa'yo ata.
Bakit? Ano sabi ko sa'yo?
Naalala ko lang noon talagang sobrang nade-depress ako, umiiyak ako dahil hirap na hirap na ako.
Oo.
Dumating na ako sa point na sobrang laki ko na, hindi ko na alam kung paano ulit ako magsa-start eh.
Oo.
Tapos hindi na magkasya yung mga damit ko and I feel really unhealthy na talaga. Ikaw yon, kinausap mo ko.
Hindi, teka muna. Talaga bang naisip mo na baka ipagpalit kita dahil sa lumaki ka?
Siyempre, nasa isip ko yun dahil siyempre, una, ang gwapo mo.
<coughs>
Yun! <laughs> Tapos pangalawa, siyempre, artista ka. Nax, nasa TV ka. Siyempre, exposed ka sa maraming mga magagandang babae, di ba?
Oo. Oo, oo.
So, siyempre, hindi naman nawala sa isip ko yun. Pero alam ko naman na
Mm. Eh, yan naman ang hirap sa mga kababaihan diyan. Mag-aasawa kayo ng gwapo tapos tatakot-takot kayo na baka ipagpalit kayo.
<laughs>
Hindi, pero totoo yun, ano? Dahil dumating sa'yo nun yung insecurity.
oo, sobrang totoo.
Grabe yung insecurity.
'Di ba naalala mo nun kapag ka may mga ano, may mga dinner-dinner or may mga pupuntahan ka tapos pag hindi mo ko niyaya, sobrang ano, nagtatampo ako kasi feeling ko kaya ayaw mo akong isama kasi kinakahiya mo na ang laki-laki ng asawa mo.
Mm. Mm. Oo. Oo. Oo, isip-isipin ko, grabe, grabe 'tong misis ko. Tapos eto pa yung mga guys din naman diyan. Pagkaka-dinner mo yung misis mo, kung ayaw mo siyang ma-offend, sa kanya ka lang titingin saka sa pagkain. Kasi oras na yung mata mo, lumingon ng gano'n, yung peripheral, lumingon na gano'n, tapos susundan naman niya ng tingin, lilingon din niya.
Makikita niya, babaeng magandang dumaan. Nako, gusto isaksak sa akin yung tinidor eh. Hindi, ibig sabihin, baka kasi hindi natin namamalayan, ano, na very offensive pala yun sa mga babae, di ba, be?
Yeah.
Pagka meron ka ng feeling of insecurity, napapraning ka.
True. Paranoid.
Oo.
Nakaka-paranoid talaga.
Totoo.
Meron pa tayong workout eh, napapahaba yung kwentuhan natin eh.
Sige. <laughs>
Hindi pwede yun eh. Next, light squat jumps. Okay, next naman, ito may pagka-zumba to. <laughs> Alam mo naman na <laughs> dancer tayo.
Namiss ko eh.
Ayan, light squat jumps. So, ganito lang siya. 1, 2, 3, 4, squat. Again. 1, 2, 3, 4, squat. <laughs> Grabe! Akala ko ako yung may mahina sa left and right. Ikaw talaga yung mahina sa left and right.
Ito, ano yung mga ginawa mo na para pumayat ka, be?
Nako, lahat na ng mali ginawa ko nung nagpapapayat ako.
Mali!
Mali. Mali talaga yung ginawa ko.
Ano mali? Ano mali?
Kasi gusto ko noon, gusto ko madalian. Dahil nga, syempre, nade-depress na ako. Ang laki-laki ko. So, puro crash diet yung ginawa ko. Meron akong tinake na gamot noon, mali yun, and pinagsisihan ko na yan sa nakaraan kong lifestyle. Actually, prescription drug siya. Mo lang yung capsule na yun para lang makapag-jumpstart ka.
Pwede kaya natin sabihin yun? Yung baka kasi merong mga nanonood sa atin.
I think binan na yung gamot na yun eh.
Oo.
Pero,
Ito yung kwan, Dora Rat.
Dorarat. <laughs> Imagine mo ha, pag nag-take ka nung capsule na yun, na empty stomach sa morning, hindi ka magugutom buong araw.
<laughs> Dora Rat Killer pa. Oo. Grabe, no?
As in, hindi ka talaga magugutom buong araw, pero uhaw na uhaw ka.
Oo.
Nagdadry yung lips mo and all. At ito pinakamatindi. Madaling araw, sobrang active.
Kwan siya parang addict.
And ito ba yung natatandaan mo na feeling ko talaga mamamatay na ako?
Oo nga eh. Sinabi, actually, nung kinuha ko na yung mga password sa mga account mo, sabi ko, mukhang mag-view na ako ah.
<laughs> Hindi, kasi naalala mo na na, pero mo, in-abuse ko talaga yung sarili ko noon.
Hindi, joke lang.
Pag meron tayong okasyon na a-attendan, let's say for the weekend, magta-take ako ng capsule. Magta-take ako ng capsule, sabihin ko, kakain ako ng marami ng Monday. Tapos, sigurado ako maglulose ako ng mga 3 kilo. 2 to 3 kilos at the end of the week para dun sa okasyon na a-attendan natin, makapagsuot ka ng magandang damit.
Ito. Ito.
Ano. So, ginawa ko nga yun noon, umattend tayo ng children's party. Payat ko, naka-costume ako and all. Na-dehydrate ako, naalala mo, nahilo ako, nagpadala ako sa ospital <laughs> dahil feeling ko mamamatay na ako.
Nako, naalala ko. Oo, naalala ko. Na-hospital to. Na-hospital to.
Yeah.
Grabe. So, dun sa mga kwan dyan, sa mga, lalo na yung gusto ay instant ba? Instant ay maglo-lose ng weight.
Wala eh. Wala naman talagang instant eh.
Pinakamasakit no, na aaminin ko na sa inyo, hindi ko sinabi sa kanya na nag-take ako ng gamot na yon at meron akong kinuntsabang doktor para dun sa gamot na yon.
Oo.
At hindi rin alam ng doktor na inabuso ko yung gamot.
Oo.
So, kasalanan ko talaga yon. And siguro, yun talaga yung na-feel ko nung nasa ospital ako, hiyang-hiya ako sa sarili ko. Pero yun din naman yung ginawa ko inspiration para gawing tama.
Galing. Tuloy mo na kwento mo na.
At meron pa tayong workout. Hindi pa po tayo tapos sa couples workout natin.
Ah, meron pa ba? Ah, ganun ba? Akala ko lang.
Next workout, High C Curve Hearts.
Hindi pa ba tapos to?
<laughs> Diba? Dahil Mother's Day, pagbibigyan mo ako.
Ah, sige, sige.
So, kailangan lang up ang legs and we have to form a heart. Mararamdaman dapat natin ito sa ating lower abs. Ah!
Mahirap din yung ginawa natin eh. Akala mo lang madali eh.
Yes. Ang sakit sa lower abs.
Naalala ko lang, be, ano ba yung mga natutunan mo sa experience mo na yan? Nung nakita mo na yung mali, nagawa mo pa yung mali, ngayon, ano naman yung maisishare mo sa amin na tama na yung ginawa?
Yes, oo. Una, wala talagang shortcut. Siguro kahit naman saan, wala talagang shortcut eh.
Sa buhay, sa negosyo, sa pag-ibig.
Sa buhay, wala talagang shortcut. Yeah, wala talagang shortcut. Kailangan talaga paghirapan mo. So, una, syempre, kailangan slowly but surely. So, talagang hindi talaga gagana yung mga crash diet or yung mga easy hacks na mga i-take mo na medicine and all. Ang kailangan talaga lifestyle change. So, nag-decide na talaga ako na talagang do it the right way. Nag-enroll ako noon sa gym. Meron ako nung ano, nako, ano talagang dinocument ko yun. Nakakatulong din yung pagdo-document, yung take pictures, ano bang itsura niyo noon, kahit yung progress nyo every week, yung mga before and after pictures nyo, namomotivate ka.
Parang namomotivate ka eh.
Alam mo ba nangyari sa akin noon? Una, syempre, maraming salamat. In-sponsoran mo yung pag-enroll ko ulit sa gym. <laughs> Yes!
Na-enroll nga ako bigla nun, nasama mo ako dun eh.
Oo, dalawa tayo nag-enroll sa gym noon. Tapos naalala ko nung first day ko, umiyak ako sa gym. Nasa 10 minutes pa lang ako sa treadmill, nasusuka na ako. May trainer pa ako noon. Tapos bumalik ako sa locker room, sobrang nadidepress ako. Parang feeling ko, ano ba tong ginawa ko sa sarili ko? Bakit ako umabot sa ganun? Pero syempre, pinagsikapan ko yun. <laughs> Pinagsikapan ko na makacope up dun sa pinagdaanan ko na yun. Talagang grabe, grabe talaga yun.
So ano yung Sa experience mo, ang tama?
So, 70-30 rule.
70-30.
Yes, 70-30.
Ano yung 70?
70 talaga pagkain and 30% yung workout.
Mm.
Ibig sabihin, majority talaga is yung disiplina natin pagdating sa food intake.
Mm. Lifestyle talaga. Yung lifestyle.
Oo. Workout, exercise, be active. At ito, hindi lang yung pag-workout at pagiging active, hindi lang yun para lang maging payat ka or maging slim ka, kundi sa kabuuan talaga.
Oo. Oo.
Experience ko na yan kapag tayo, alam naman natin yun, di ba?
Oo.
Mas active yung ano natin, parang hindi ka
Hindi, yes.
tinatamad, pagkagising mo sa umaga, ready ka to face the day.
Oo. Nakakatulong din siya sa iba mo pang gawain, ano?
Yes, oo.
At doon lang, isi-share ko lang din, ano? Hindi yung experience ko, yung experience ni Mrs. Kasi baka sabihin nila, hindi, wala akong oras eh. Ang dami kong ginagawa eh. Hindi po totoo yun eh. Ito nakikita ko sa kay Mrs. to ah. Yung 30 minutes lang, 30 minutes lang bawat araw, maaga siyang gumigising, maaga niyang nagagawa yung 30-minute workout niya. Ano? Eh, malaking oras ba yun?
Malaking maiksing oras pero malaking bagay na talaga yung magagawa niyo for the whole day na talaga yun.
24 hours naman meron tayo sa isang araw. Oo. Oo. Mm.
Yung experience na sinishare ko naman is as a mom na hindi naman ako nangangarap na bumalik ulit sa 52 kilos.
Oo. Mm.
After a year, dun pa lang ako nakakita ng development. So bumababa na ako to 65 noon.
Mm. Mm.
Pero yung best year ko talaga is yung 2019. Na-maintain ko talaga for the whole year hanggang mag pre-pandemic.
Mm. 2019. Bago mag-pandemic, ah.
Bago mag-pandemic, nag-ano ako noon, 54, between 54 and 58 kilos yung weight ko. So, na-maintain ko talaga yon.
Mm.
Pero,
Muntik ka na pala umabot dun sa kuwan mo.
dun sa weight ko nung dalaga ako, muntik na.
Oo, oo.
Oo. Pero pasok naman yun. Yun talaga yung ideal na weight talaga dapat according to my height.
Mm.
Pero gusto ko lang din sabihin na syempre, dumadaan din tayo sa mga kung ano-ano mga stress, changes, lalo na nung pandemic. And isa din ako dun sa mga naapektuhan nun, emotionally. So, nag-gain ulit ako nung kalagitnaan ng pandemic. Umabot ulit ako, ano lang yun mga 2 months ago, umabot ako ng 65 kilos ulit. Bumalik ako ng 2018 na weight ko. Kaya ngayon, nagsistrive ulit ako na ibalik yung goal ko nung 2019, which is mga 58 kilos, kung kaya mas mababa pa. So, meron pa akong hahabulin na mga about 3 to 5 kilos pa.
Ano yung payo mo sa generally siguro sa lahat na ng mga nanay na nanonood sa atin?
Nako, ang pinakamaganda po dyan, itong workout.
Mm. Mm.
Ito ang pinakamatipid sa lahat.
Mm.
Hindi mo kailangan mag-enroll sa gym, nasa bahay ka lang.
Mm.
Ang dami-daming paraan. At nako, yung napakadami rin.
Mm. Tsaka isang corner lang ng bahay, hindi mo kailangan ng malaking space.
Yes, hindi mo kailangan ng malaking space. Oo, tapos marami din na pwede kang mapanood ng mga YouTube videos.
Mm. Mm. Naku, lalo na ngayon.
Yes. Hindi ako mala Aubrey Miles or kami mala Aubrey Miles and Troy Montero na very fit.
Troy Montero to, oh. Ito.
Oo.
Troy Montero to.
And hindi namin ginagawa yung pagpapapayat dahil gusto lang namin na maging presentable kami, kundi gusto namin maging healthy.
Baka meron ka pang sasabihin sa mga fans mo.
Sa mga fans. Hindi, thank you so much dahil sila din yung naging inspiration ko sa pag-workout ko. Every time na nagpo-post ako ng mga workout, ang daming nagsisend ng mga message, lalo na yung mga before and after photos ko. Pag nakita na, di sila makapaniwala na ako yung nandun sa mga before photo. Kung maraming mga nagpapadala ng mga
Food, food.
hindi food! Yung mga messages na nai-inspire sila, ang dami rin namang bashers. So, ang maipapayo ko lang dun sa mga binabash, tulad ko, binabash din nila ako, huwag niyo silang papatulan, gawin niyo na lang silang inspiration.
Oo naman. Oh.
At doon naman sa mga nambabash, di ba nga sabi nila, empowered women empower women. So, imbis na i-bash nyo, tulungan niyo yung kapwa niyo.
O, quick review ng ating workout routine. Tandaan, pwede ninyong i-modify ang bilang ng dami ng inyong repetitions and sets. Una, ang warm-up, runner stretch and active hamstring stretch. Sumunod ang ating main workout routine. Lying leg raises and throwdowns, push-up cross high five, light squat jumps, high C-curve hearts.
Pagod ako dun ah.
Yes, syempre mga ka-tune in, don't forget to hydrate when you work out. So, water muna, cheers!
Oo.
Bago tayo mag-cool down.
Oo.
Huwag kalimutan ang ating cool down. Tandaan, sample lang ang aming ipapakita. Pwede ninyong dagdagan ang aming routine. Gawin na natin ang hamstring stretch.
So, we need to stretch our feet and we need to reach. Ah, kaya ba?
Ah!
Sarap sa likod.
Na-stretch talaga to.
Yes. Oh, loose.
Ah.
9 more.
9 more.
Yes.
Susunod.
2. Reach. Ta-da!
Grabe.
Workout done! Appear. Oops.
Diyos. Grabe. Ay, paano? Uwi na.
<laughs>
Nakakapagod din yun ah. Pero ang sarap sa pakiramdam, ano? Yung pawis talaga, napaka-importante. Tingin ko ang pinaka-importante dito, magkasama tayo.
Yes, at saka sana po may natutunan kayo dito sa ating episode for today. Pero para dun sa mga mommies na mga nanonood ngayon, gusto ko lang po i-share na 5 years na ako sa aking lifestyle change, sa aking journey. Nagse-celebrate ako ng 5th year ko ngayong month!
So, May 2016 nung nagsimula ako mag-decide. Kaya kung ikaw ay nanonood ngayon at pinag-iisipan mo, dapat na ba akong magsimula? Mag-decide ka na, simulan mo na ngayon, hindi mo mamamalayan.
Ngayon na. Ngayon na.
Yes, hindi mo mamamalayan na unti-unti, little by little, eh, maa-achieve mo na yung goal mo. Hindi lang para maging maganda, kundi para maging healthy. At yun naman ang pinaka-importante sa lahat.
Yun, hindi lang para sa atin, kundi para sa ating pamilya, no? Approve! Happy Mother's Day!
Approve! Happy Mother's Day!
Bye! Happy weekend! Woo!
Shout out sa mga ka-tune in nating masisipag sa kanilang #FitnessGoals.